Oh.
Ayusin mo yan, ah. Ah, ah, ayusin mo yan, ah.
Opo.
Ayun, ginamit-gamit mo yung sapatos ko tapos eh, ano, dinumihan mo lang. Labon.
Malinis to eh. Sabi mo lang madumi.
Mad madumi yan.
Tapon ko pa yan eh.
Madumi yan. Pali, linisin mo, ah. Mamaya gagamitin ko yung magbabasketball ako, ah. Ah, ayusin mo maigi, ah.
Mag marunong ka pala mag-basketball?
Oo. Pambabasketball ko yan. Tapos magja-jogging pa ako mamaya. Hanggang doon sa Maynila. Mula Caloocan, ha?
Sino ba idol mo? Sino ba idol mo?
Oh, tas si ano, hindi.
Michael Jordan?
Si Speed.
Sino yun?
Si Speed ang idol ko.
Ba di manalo kay Curry yun ah?
Ah, <laughs> yung carry mo wala yun. Tangina, parang chicken curry lang yun. Sa akin, Speed.
Tayo mo ako, bibili ako ng Curry ko sapatos.
<laughs>
Nag-i-spike. Buong Pilipinas maririnig.
Ha?
Merong ganun.
Tangina. Sino idol mo si Curry? Wala yun, chicken curry lang sa akin yun. Tangina.
Laging tumitira ng tres.
<laughs> Tangina. Eh sa akin, sa akin dalawang whole court pa.
Sure ball.
Pag tinira ko yung bola, puta, pasok agad. <laughs>
Tapos mga, tapos yung pag-aanuan mo, pag-basketballan mo, bulok yun.
Ayan, ayan, binigay sa, di mo ba alam?
Talang, talang ni Curry yun.
Remem- rememberable sa akin yan. Ha? May pirma pa yan.
Sino ba?
May pirma pa ni Joey T V yan.
Pirma? Ayun o, pirma ba to?
Oo. Eh, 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 ayusin mo ah.
Oh.
Ayusin mo yan. Isa mo ah, ha?
Opo, boss.